Magandang gabi mga parikoy. So ngayong gabi mga parikoy, samahan nyo ako, maghahanap tayo ng mga gagamba na pang derby. Tara, sabay, samahan nyo ako. At yun mga parikoy, bago muna tayo maghanap ng mga gagamba, so gagawa muna tayo ng lalagyan ng gagamba. So easy lang to mga parikoy, ito yung ginagawa namin dati nung mga bata pa kami, yung wala pa kaming lalagyan. So kumukuha lang kami ng palwa ng saging. Ito. Tulad nito mga parikoy. So tinatabas namin ito dito. Sa puputulin dito. Depende na sa iyo kung gaano mga haba o ilang butas ba yung gagawin mo. So ganito lang yan mga parikoy, oh. Gaganunin lang natin. Parang gagawa tayo ng mga lalagyan nila. Yan mga parikoy. Saka dito, para parang may may pinto. Gawin natin pinto. Ganyan lang yan parikoy. <laughs> Sira yung ginawa ko, pero okay lang. Ah, pansamantala lang naman ito eh. So bubutasan natin dito. Kunin natin yung laman para may space yung papasukan ng gagamba. Ganyan lang mga parikoy. So, oh, ganyan. Okay lang yan kasi pansamantala ay lipat din natin. Malalanta itong, itong palwa ng saging. So, ba, wala pa tayong lalagyan. Ito muna gagamitin natin. Tara, maghanap na tayo. So, yun pa nga parikoy, no? Uh, umaambon ngayon dito pero hindi ito mag makakapigil sa ating paghahanap. So mas maganda yung umaambon pag naghahanap ng mga gagamba kasi nakikita yung mga sapot nila. So patuloy na tayo mga parikoy. So ayun mga parikoy, no? Uh, nakarating tayo sa may talungan. Oh, ikutin natin to mga parikoy kung may makikita ba tayong mga gagamba. So ayan mga parikoy, tingnan natin yung mga sulok-sulok.
So ang hinahanap natin mga parikoy, yung gagamba na pwede pang derby, yung hindi ganong malaki, hindi rin ganong maliit. Yung madali lang makakita ng katapat. Hindi na tayo mahihirapan pumili. So yun guys, na nakapunta na tayo dito sa parang pipino na to ah. May tanim na pipino dito. So ayun, suyurin lang natin to. Ikot lang tayo dito guys, baka may nakita, may makita tayo. Yun. Ito, liit ah. Ah, so hindi muna natin to gagalawin. Liit pa eh. Baka susunod. Hmm, na muna tayo. Balik tayo. Hmm, ito. Hmm, parang wala akong nakikita kahit yung sapot lang niya mga parikoy ah. Mahirap talagang maghanap, lalo na may unang nakadaan na dito. Yung unang mga naghanap din ng mga gagamba. Yung tira-tira na lang yung hinahanap natin. Mga parikoy, wala talaga. Walang mga bakas. Kahit konting sapot na lang. Ito mga parikoy. So nakakatakot talaga pag naghahanap ng gagamba ng ikaw lang mag-isa mga parikoy. Yung mga wala kang kasama. Na kung anong mangyari sa'yo, walang makakatulong. So dapat mga parikoy, pag naghahanap kayo ng mga gagamba, huwag kayong mag-isa. Magsama kayo kahit dalawa, tatlo, okay na yun. Kasi pag ikaw lang mag-isa mga parikoy, dilim eh. Wala ka talagang, lalo na't hindi mo pa kabisado yung lugar. Yan lang mga parikoy. Wala talaga dito banda. So lipat tayo. Lipat muna tayo mga parikoy kasi parang wala dito eh. Walang kahit sapot man lang ako nakita. So ayun mga parikoy. Tara, samahan niyo ako. Lipat tayo doon. At dito mga parikoy, may nakita akong sapot. Wala sa gitna yung gagamba. So ibig sabihin nandito lang to sa mga gilid. Hanapin natin dito. Dito ba yung gagamba?
Kasi pag may nakasagi dito, pag nasagi mo yung sapot niya, automatic tatakbo yung gagamba sa gilid. Kung hindi, tatalon yun. So wala naman dito sa ibaba. Sa gilid, tingnan muna natin dito sa ibabaw. Lang. Ay, ayun ba lang pala mga parikoy. <laughs> So hindi ito yung gagamba na hinahanap natin. So sayang lang yung paghahanap natin dito. Atin pang tiningnan kung saan ba talaga. Ito lang pala. Ito mga parikoy. Hmm, hindi ito pang derby mga parikoy. So tara, patuloy tayo mga parikoy. Tingnan natin sa unahan. Dahan-dahan lang tayo dito parikoy kasi may mga tanim. Wala talaga dito mga parikoy ah. Bakit wala talagang gagamba? Dati-dati kahit sa gilid lang ng bahay may mga gagamba na. Ngayon bakit na ganito? May sapot, wala akong makita. Yung mga gagamba naman hindi, hindi yung hinahanap natin. So may sapot na naman mga parikoy. Tingnan ulit natin kung may gagamba ba. At yun ulit mga parikoy, <laughs> hindi rin ito yung hinahanap natin. Tuloy tayo. Nangangati na yung binti ko mga parikoy. Eh, puro damuhan dito eh. Ah, diretso muna tayo mga parikoy.